Hello guys! Ito na po yung aming nakuhang mga panggatong kanina doon sa bukid. Yan, yan yung saangan namin. At ang gagawin ko ngayon ay maglalaba naman. Dahil tapos na kami magsaing at kumain. Pakita ko sa inyo kung saan ako naglalaba. Ah, ito, dito pa ko naglalaba. Yan, yung lalabahan ko. Yan, di ba? Pasensya na kayo dyan sa mga nakasabit-sabit. Yan. Yun, ang huga, magtapos niya maghuhugas pa. Diba? Yan, ito yung bahay namin. Ah, ay, hindi pala namin ito bahay. Tinitirhan lang namin. Kaso sira-sira na po ito. Tsaka ipapakita ko sa inyo po yung mga tinanim ng aking asawa, ng mga kangkong. Pero hindi sa amin lupa ito. Pinatanim lang. Ayan po. Ayan o. Oh. Kita nyo ba yan? Ayan. Hmm, tapos may saging. Ayan. Ayan. Sobrang damo na nga yung iba niyan kasi wala nga dito yung asawa ko. Nagtrabaho, kaya walang mag-ano dyan ng mga damo. Eh ako marami din akong ginagawa, kaya hindi ko maasikaso.
Iyo. Naninira na kami sa tungod, boy.
Kaya ayan, maglalaba na tayo guys. <clears throat>
Mga pangingay.
Upo na tayo.
Matangkas na ng tower niya. Maging tower boy siya. Yeah.
Ayan yung nilabhan ko. Ayan. Diba? Maglalaba na tayo.
Na, kanyo.
Ganito po yung buhay namin dito sa probinsya. Tsaka ganito talaga yung mga gawain ng isang nanay.
Na,
Uh, diba? Maraming gawain. Kami yung mga katulong na walang sahod.